Alam niyo ba guys na may natagpuan ako isang mura at masarap at binabalik-balikan na food tripan dito sa may Lower Bicutan.
Eh kahit nga medyo tagutong kainan na to, eh talagang masasabi mong solid at masasarap ang mga food trip nila dito dahil isa na ako sa nakatikim ng mga pagkain nila dito.
Eh,
Isipin mo ba naman kasi guys eh, sa halagang one hundred fifty pesos mo, eh naka-only rice ka na, only gravy, and only drinks ka pa. Actually guys, pangalawang beses ko na nga nag-vlog dito pero nung sinabi sa akin ng may-ari na mayroon silang bagong menu, hindi ako nagdalawang isip na bumalik dito para pumudrip at i-vlog sila.
Kaya sa mga tropa dyan sa may Taguig Lower Bicutan, ano pang inaantay nyo? Dayuhin nyo na tong Sizzling Tambayan at panigurado pag natikman nyo ang mga food trip dito, panigurado babalik-balikan nyo to.
At inabutan ko nga rin pala dito si Kuya Charlie Boy at sila Jam Napa na kumakain. Siyempre hindi mawawala dyan si Kuya Jatos mo. Dito lang yan sa may Sizzling Tambayan.
So andito tayo ngayon guys sa may Sizzling Tambayan, sa may pataas lang ng Lower Bicutan. At ang dinayo nga natin itong Sizzling Tambayan. Ayan o. Sizzling Tambayan, ito. Tapos, ito ang landmark niya guys ha. Itong Ganyan Unlimited. Ito, nasa tabi lang yung Sizzling. Ito. Ito yung Sizzling, ayan. Nasa tabi lang yung Sizzling Tambayan. At tara, papasok na tayo. Tara na. Ito nga pala guys yung pangalan ng Sizzling Tambayan, no. Madali lang hanapin. Ito, meron din siya sa labas na nakalagay. Ayan, pakita mo pa. Oh. Ayan. O-order na tayo ng masasarap na pagkain dito. Dito nga pala guys, only rice, only sabaw. Tapos, meron din silang free na iced tea, unlimited din yun. Tara. Ito nga pala yung menu nila guys. Oh, ayan, oh, puro sizzling yan, oh. May sinigang na ulo rin sila dito guys. Yan. Oh, screenshot nyo na lang to ha, para pag napunta kayo dito, alam nyo na yung mga kakainin nyo. Ayan, Sizzling Tambayan, tapos only rice, only drinks, tapos meron na siyang free na iced tea. Unlimited din ba yung iced tea nyo? Ayun oh. Guys, unlimited din pala yung iced tea dito. At ayun nga guys, andito nga tayo sa may Sizzling Tambayan at ang address nga nila ay three four one A one M L Q Lower Bicutan at ang dinayo talaga namin dito itong nagsasarapan ng mga sizzling. Ayan. At syempre hindi mawawala guys yung pangmalakasan na sinigang na ulo ng baboy. Ayan oh. Ito pa malupit yan guys. two hundred five lang nga guys. Unlimited rice, only drinks, only soup. Diba? Kasan ka pa? Oh, ayan. Ang labanan ngayon puro only na. Ito naman only rice, only drinks, only soup. Yan. Only gravy na rin. Yan. So ito guys, nagre-range sila ng one fifty, one fifty, one fifty-five, one sixty. Itong sisig naman nila na a la carte is one seventy-five. Oh. At ito, one sixty-five. So yan guys, only rice, only drinks na iced tea, only soup, only gravy. Titikman na natin. Ito yung sizzling T-bone. Tikman muna natin ng walang kanin. Gravy.
Sabi naman tibon to. Ang lambot ng karne. Tapos yung gravy talaga ang napaka-the best ng lasa. Ito naman tayo sa sisig. O, kakaiba yung sisig nila. Yun. Grabe yung sisig nito ah. Yung siguro yung sauce ang nagdala. Mm, ito pa. Yeah. Ang laki ng sinigang na ulo oh. Uy, naku naman oh. Ito yung gustong gusto ko sa sinigang, yung maasim, nag-aalat-alat. Saktong-sakto. Walang halong kemikal. Kaya sa mga gustong dumayo guys, uh, nasa tabi lang to ng Ganjon Unlimited. At hanapin nyo lang tong Sizzling Tambayan. Open sila ng five P M to twelve P M. So, guys ah,